Hello, hello! Magandang araw! Tara, samahan nyo kami at maligo tayo ng swimming pool. Talagang ang ganda ng araw at syempre, mas masaya kasi kasama namin ang mga pamangkin mister at syempre yung mga cousin ni Kendall para mag-swimming sa pool. Yes, so welcome to Dunlop Memorial Park at dito na nga ay wala na. Hindi mo na talaga sila maaawat. Nandito na yung magpipinsan. Swimming na talaga agad kasi ang ganda talaga ng panahon at sobrang saya kasi ang daming mga birthday occasion dito. At syempre, ang ganda ng kanilang mga swimming pool. So safe na safe talaga sa mga baby tsaka toddler. Yehe! Malapit tayong mabakal doon pero okay lang yan guys. Pero itong aking little girl ay always follow the leader sa kanyang cousin. Yes, talagang mag-e-enjoy talaga itong magpipinsan kasi marami sila. Ala, tara mister! Ay, muntik na tayong mabakil pero okay lang yan guys. Yan, so ang ganda talaga dito sa Dunlop Pool kasi ang ganda ng kanilang mga facilities lalo na for the kids. Pero itong aming little Jude, ay napaka-cute. Talagang happy na happy talaga siya with all the jumping. Pero itong dalawang magpipinsan na si Valley at si Kendall ay walang katapusan talagang laro. At ito na nga, kasama na nila ang kanilang cousin na si Evie. Yes, kasi meron silang slide dito. So, very, very safe and it's all good dito kasi meron talaga silang lifeguard all the time. Yeah. So, itong aming little girl, abo, enjoy na enjoy na talaga siya sa kanyang slide. At itong si Valley at Evie ang susunod. Talagang go lang ng go mga kiddos. Yes. So, all good lang yan dito guys kasi before yan sila pupunta or magswiswimming, meron talaga yung mga sunblock kasi alam niyo naman yung mga skin ng Australian. Yes. So, all good tayo dito and enjoy na enjoy ang mga kids. Talagang itong aking little girl, ayaw na talaga magpaawat sa slide. Hindi na siya takot, guys. Talagang go lang ng go, darling. Bye-bye. Talagang enjoy na enjoy na talaga siya. At syempre si biyenan, always talaga yan sa kanyang mga grandkids. Napaka-sweet. Yes. So go lang ng go. At talagang itong itong magpipinsan talaga ayaw talaga magpaawat. Sabi ni mister, tignan niyo, tignan mo siya sa taas kasi nandito ako sa baba. Yes. Oh, good tayo dito. Yes. Pero safe na safe talaga. And then, ang ganda dito pag Ah, lalo na pag weekend sa mga kids. Yes. So, enjoy na enjoy ang aking little girl. Tingnan nyo siya, oh. Yes. So, be careful, darling. As always, my little girl. Pero ayaw talaga magpaawat. Go lang ng go, darling. Ay, na-stop over ang aking little girl. Pero okay lang yan. Yes, kasi itong aking little girl talaga, ay, hindi na naman magpapaawat itong aking mister. Yes, pero as long as ang ganda ng panahon, it's time for celebration at i-enjoy namin ang araw na mag-swimming. Yes, talagang the best at ang ganda ng pool at ang ganda-ganda talaga ng water. Talagang, ay, gusto mo talagang mag-swim all day. Yes, so ang ganda talaga ng kanilang swimming pool. At itong aking little girl, aba aba, dito na naman siya sa isang pool. Walang katapusan talaga, pero okay lang yan guys. As long ang aking mag-ama ay nag-i-enjoy, happy din ako. Yes, enjoy na enjoy silang dalawa at lalo na ang magpipinsan. Yes, go, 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 darling! Ang ganda talaga ng araw, lalo na ang panahon kasi perfect na perfect para mag-swimming. Yes, talagang enjoy na enjoy si biyenan kasama ang kanyang mga grandkids. Yes, pati si Mister enjoy na enjoy. Pero syempre ako din, kahit hindi nyo ako nakikita, happy na happy at enjoy na enjoy ako. Lalo na itong aking little girl na nag-i-enjoy. Walang katapusang enjoy talaga tayo dito guys. Pero okay lang yan. Basta nakikita kong masaya ang aking mag-ama, lalo na kasama ang pamilya ni Mister Go lang tayo ng go kasi always on the watch ako. Kasi safety first sa aking kiddos, lalo na sa mga pinsan ng aking little girl. Iba ito talaga si biyenan. Happy na happy talaga. Yes, pagkasama niya ang kanyang mga grandkids. At itong si Valley at saka si Kendall ay walang katapusan talagang habulan at laro, lalo na dito sa slide. Yes, at itong aming little Jude ay enjoy na enjoy siya sa kaka-swimming. Lalo na ito si Mister ay walang katapusan. Pag itong aking mag-ama sa swimming pool ay the best para talaga sa kanila. Ay, muntikan na tayong mabakil doon, pero okay lang yan guys. Enjoy ng enjoy. Walang katapusang enjoy hanggang masawa tayo sa pag-i-enjoy. Yes. So go lang ng go and be happy.
Talagang itong aking little girl talagang gustong gusto na talaga niyang mag-swimming. Yes, so marunong na siyang mag-kick ng kick. Ababa, itong aking little girl, sabi niya, "Daddy, look, I know how to swim." Talaga, para itong turtle na mag-swim. Pero okay lang yan, darling. Go lang ng go. Talagang excited at tuwang-tuwa na talaga siya kasi sabi niya, "I know how to swim na, mommy and daddy." Yan. Happy na happy talaga si Mister Enjoy na enjoy. Pero itong isang pinsan ni Kendall ay sobrang kulit talaga. Pero okay lang yan. Enjoy ang lahat. Pero itong aking little girl talaga ang the best. Talagang sobrang enjoy na enjoy siya. Swimming with daddy and swimming with the cousin. Yeah. Talagang ito ay walang katapusan talaga siyang swimming. Ah, sabi niya, I kick, I kick so much. Ah, my goodness, darling. Good job. Talagang amazed na amazed talaga ako. Lalo na dito na nakikita ko talaga itong aking little girl na totally nag-i-enjoy at talagang, oh, tingnan niyo siya talaga. Aba, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko, guys, pero tingnan nyo na lang, basta go lang kami ng go. Yes, yan, malapit tayong mabakil doon, pero okay lang yan. Good job, A B. Tinutulungan siya ng kanyang pinsan. Kasi aba, itong aking little girl, ay ayaw na talaga magpaawat. Talagang para naman itong, iwan ko na lang ba? Basta enjoy lang, enjoy, darling. Hala, swimming talaga siya ng swimming. Walang katapusang swimming. And of course, happy na happy talaga ang aking mister, lalo na kasi nai-enjoy niya ang kanyang little girl. At syempre, nakikita namin na marunong nang lumangoy ang aming little girl. Yes, kahit medyo pagod na yan, pero hindi mo talaga maaawat siya kasi go lang ng go sa kanyang swimming. Yes, talagang ang mga ngiti ng aking mag-ama ay talagang abot langit talaga ang saya. Pero ito na nga itong aking little girl. Parang, parang iihi ito or ano ba. Pero pagod, ay, hindi pala.
Parang gusto lang niyang tumayo, pero go lang ng go, darling, at mag-enjoy ka talaga. And for the first time, nakita na talaga namin kung paano tumalon itong aming little girl kasi takot na takot talaga niya. Ay my God, nabakil na tayo. Takot na takot na talaga siyang mag-jump, lalo na sa swimming pool. For the first time, success! Pero ito, ayaw na talaga niyang magpaawat na again, again and again kasi excited nang kumain. Alam niyo ma kung ano siyang... Ay my God, lahat. Ang daming bakil. Excited kumain ng ice cream. My goodness, darling. Kasi pagkatapos ng swimming pool, alam na des, paborito ng aking little girl, lalo na sa kanyang mga pinsan ng ice cream. Yes, the best talaga ang ice cream after mag-swimming or maligo sa beach. Tara, hala, sige, kain ang kain mga kiddos. Talagang sobrang enjoy talaga sila at ang dami ng mga sweets. Pero okay lang yan guys, hindi naman yan araw-araw. Paminsan-minsan lang nang silang magsasama. Talagang itong aking little girl, ay meron pa talaga silang mga meeting-meeting dito ah, with all the smile. Yes, parang tinitingnan niya nila kung ano yung mga ice cream nila na kinakain. Yan, so yung kinakain ng aking little girl ay, ano ba yan, yung cornetto. Na sa kanyang pinsan, yung parang rainbow na ice cream. Aba-aba, itong tatlo talaga. Ay, enjoy na enjoy. At walang katapusang kainan sa ice cream. Pero okay lang yan as long as happy sila. At enjoy na enjoy nilang ice cream. Hala, go lang ng go. Talagang, ay, sobrang sarap na sarap itong aking little girl. May pa lik-lik pa talaga siya. Pero, ay, basta as long as happy sila at nag-enjoy, happy din ang mga parenthood. Basta go lang ng go, kiddos, at enjoy kayo. And be happy. Yes, walang katapusan at talagang itong aming little Jude ay takbo ng takbo, hinahabol ng kanyang mga pinsan. Yes, walang katapusan talaga sila. And it was a lovely day talaga kasama si biyenan at mga pinsan ni Kendall. Lalo na kami ni Mister Enjoy na enjoy kami sa buong araw, lalo na dito sa swimming pool. At the best talaga kasi uh, kasama namin ang mga pamangkin ni Mister at si biyenan. Eh, paulit-ulit tayo pero talagang happy na happy talaga tayo pagkasama natin ang ating mga pamilya na puno ng tawanan at kulitan, lalo na happy and happy tayo at enjoy. And remember guys, always be good and be happy, and talagang ang saya talaga ng buhay pag masaya.